At least 800, ayan, nakita nyo. Mukha lang siyang may display pero guys, wala talaga siyang display dyan. Papasadahan mo lang siya. Yan. Pagkatapos nating magawa yan, yun, good day guys, and ito po muli Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. So may papakita tayo dito na isang Aegis Boost, no? Kay Billy ito, kay Billy na taga dito sa amin, no? Ang gagawin natin ay ipapalit natin <laughs> itong ano ng Oxbike Slim, itong LCD na Oxbike Slim papunta dito sa Aegis Boost unit, no? Kasi hindi ito nagdi-display, papakita ko sa inyo, no? So, meron akong video nito dun sa isang camera ko, yung magnifier. Pero pwede na rin to. May mga footage din ako dito, isinabay ko na. So, eto, nilalagay natin yung negative din sa positive yung yan sa area na yan. Isa nga pa siya. And dapat mabubuhay na yan dyan guys. Kapag nilagyan mo yan ng 3.8 volts, at least 800, ayan, nakita nyo. Mukha lang siyang may display pero guys, wala talaga siyang display dyan. No, may issue sa LCD. No. Kita nyo, tinanggal ko na yung ano, tinanggal ko na yung power pero nandun pa rin yung display niya. So, pag mga ganyan, may chance na may issue si LCD. And susubukan natin palitan yan. Pero ang maganda dito, susubukan natin palitan siya ng xlim LCD. No. And halos pareho lang naman yung driver nila. So, pwede nating subukan na palitan siya. So, dito tatanggalin natin yung kanyang LCD. Napakasimple lang tanggalin yan. Ganyan lang guys. Papasadahan mo lang siya. May konting flux. And matatanggal na yung LCD. Ganon kadali yung pagtatanggal sa kanya. Huwag kayong mag-alala dito sa isang ito. Yung parang kinuskus ko na yun na parang kulang. Ang totoo, hindi kulang yan. Butas kasi siya dyan sa area na yan. Pero connected pa rin siya sa LCD nyo, no? Yan o, yan. Yan, kinukuskus ko. Hindi yan naputol, hindi yan nawala ng linya. Talagang ganun lang talaga siya kaikli, no? Ganun siya, ganun ang makikita nyo sa Aegis Boost connector. Depende sa version ng board, no? Kung may ibang version. So dito mag-attempt na tayong magpalit ng LCD using this LCD from Oxbike Slim. Ang pagkakaalam ko version 2 ito kasi pag version 3 hindi naman kakasya kasi masyado nang mahaba yung may parte siya ng LED, no? Pero halos pareho lang sila, no? Nilagyan lang nila ng LED sa ilalim. Yung casing lang yata ang magkaiba. So dito, subukan na natin ilapat, no? Forward natin ng konti para mas mabilis. Ayan. Ayan, ilalapat natin siya dyan. Medyo nahirapan yata ako dito. Ayan.
So karaniwan, yan, dandahan nating inihinang yan para mag-okay siya. So medyo tagilid yung pagkakalagay ko pero okay lang yan. Sinusubukan lang natin kung magdi-display siya kasi pag nag-display siya dyan, goods na yan. Madali na lang namang i-realign yan pagkatapos. No? So dun, forward muna tayo sa ano. Medyo matagal yan eh. No? Okay, so dito na ikabit na natin si LCD and susubukan na natin siya kung mag-okay siya. Yan. Clip natin sa negative. Yung area na yan, negative yan, yung sa may charging port. So, pwede natin ilagay dun. And idikit natin. And makikita nyo, nag-display na siya. Baliktad nga lang, sorry. Pero may display siya, kita nyo. 10 watts. Kung mapansin nyo dun sa unang video, kung babalikan natin, ito pakita ko. Oh. Parang dumikit na yung 24, 27 o 25 watts dun sa LCD, naka-print na siya dun. So akala natin may display, no? Pero wala. So balik naman tayo dun sa kanina yung gumana na. <clears throat> Ayan. Ayan, kita niya. Ayan. Medyo nahirapan tayong pa-display. Ayan. Nagno-no atomizer na siya. Ayan. Pagkatapos nating magawa yan, ibabalik na lang na ulit natin dun sa casing, ibabalik natin lahat ng tornilyo, and magagamit na yan ni Billy. So maraming maraming salamat Billy sa pagdadala ng iyong unit sa akin. And yun. Sana may na-share tayo dito guys. And yun, ingat kayo. Bye-bye.